Welcome to Sikat Story.
Jhong Hilario ibinunyag na nasa backstage muli si Paulo Avelino, hinihintay si Kim Chiu. Muling bumisita ang aktor, wala na talagang makakapigil sa effort ni Paulo, alagang-alaga niya ang ating Chinita girl, gusto laging nakikita. Hiyawan at sigawan ang maririnig sa studio sa biglaang pagbisita nito. Tuwang-tuwa naman si Jhong Hilario at todo ang pang-aasar kay Kim Chiu. Alam niya kasi kung paano pipikunin ito. Gisang-gisa na naman si Chinita girl, buti na lamang wala si Vice Ganda, kung hindi, mamumula na naman siya sa sobrang hiya sa pang-aasar ng lahat. Ayon nga sa mga komento, "I believe that there are so many things that Kim and Paulo have in common. Kaya grabe ang chemistry nila. I believe that they are male and female version of each other. I love them both." Isa sila sa inaabangan ng lahat, aminin natin sobrang ganda ng chemistry nila, kaya nga pati Showtime family kilig din sa dalawang ito, todo asar kay Kim Chiu para main love. Ganyan naman ang mga kaibigan, di ba? Todo pang aasar hanggang sa mahuhulog na si Kim Chiu kay Paulo. Ayon pa sa isang komento, "Wala sa anumang lahi ang love, ang important ay nagmamahalan ang bawat isa na may katapatan, kasiyahan, maayos at masayang relasyon na puno ng hope, faith, joy at deserve ng bawat isa, walang inaargabyadong tao." Ayon pa sa isang komento, "Halatang healed na si Kim Chiu simula nang makilala si Paulo Avelino, napansin ko mga ngiti niya pato mga mata. Kasi noong fresh pa ang hiwalayan nila ni Xian Lim, makikita mo sa mata na may sakit at lungkot pa rin." Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, anong say ninyo rito?